Kamusta mga kano? Long time no see, no? Eh, busy na po <laughs> tayo sa pag-H R ng nakaraang mga araw. Sobrang dami na umorder sa atin. Oo nga pala, no? Ay, kahapon yung biyanan kong lalaki nagtanim ng sili. Ito na nangyari, oh. Yun, mga kano, oh, sayang yung sili, oh. Kina, pinutol lang, hindi naman kinain. Pinutol lang ng ano, suso. Ayun po. Pinutol lang. Ayan. Dami. Ano yan eh, walo. Walong pirasong sili. Tatlo na yung sinira ng suso, oh. Wala na. Tapos ito, eh, nagtanim nga pala ako ng ampalaya. Yan. Yan, ampalaya natin. Sana wag kainin ng suso. May punla naman ako dito eh. Yan. Ampalaya pa rin to. Yan. Para just in case may backup tayo. Ampalaya tapos sitaw. Ito na nga pala yung ating garden. Dito nga pala may ampalaya, kaya lang kinain na rin ng suso. Yun. Yung tanim ng biyanan ko na talbos ng kamote. Sinira din ng suso, mga ano. Ito nga pala yung ating kamatis. Kinalbo ko na siya, ano. Pinagpuputol ko na yung mga dahon kasi ala, hindi hindi namumunga, lalo na tong isang to. Ang taas-taas, di naman namunga. Pero nung kinalbo ko, ayun, ano na siya, nagtuloy na yung mga bunga niya. Ayun, dami no. Ganun lang pala yun. Sa pagka may sumasanga siya na ano, ayan, katulad na lang nito, ayan. Nagdada, dumadami sanga. Kailangan dyan putulin na. Ito, ayan, putulin. Ito, tanggalin natin. Yan. Para magdiretso, magtuloy yung bunga. Mm. Kasi ito, ayan, laki ng bulaklak niya. Bunga na yan eh. Nanood kasi ako sa YouTube, saka may mga nagko-comment. Oh, yun. Di ko alam kung ano yung tawag dun sa pagkakat ng mga dahon eh. Pero effective siya kasi namunga no mga kano. Tulad na lang nito, ayan, laki na ng kamatis oh.
Ba? Noong nakaraan, sobrang mahal ng kamatis dito. Ayan. Magkakaroon na tayo ng kamatis. Sariling atin yan. Tapos meron nga pala tayong talong. Yung tinanim natin talong. Dami niyan. Namumunga na. Ay, talong. Okra pala, okra. Yun. Oh. Yung okra natin, oh. Ang liit lang niyan. Tingnan mo. Isang, ano ko lang, isang dangkal ko lang. Pero, yung bunga niya, oh, ang dami. Tiga-tiga ko na kagad yung bunga niya. Oh. Oh, de may, may ano tayo, may okra na. <laughs> Saka yung sili. Ayan, sili, napakalabong. Ayan, pwede na tayo magtinola. Daming bunga. <laughs> Ayan, ang daming bunga. Oh. Lakas mamunga nitong sili na to. Daming bunga, mga ano, ayan oh. Mm. Lakas mamunga. Ang talong natin, oh. Ayun ay bulaklak na. Nakaka-relax pagka ganito nakikita mo sa pananim. Yung sitaw ko rito, ala na, pinabayaan ko na kasi hindi yan nagtuloy. Oh, yung kamatis natin, oh, lumalaki na, oh. Yan. Nga pala yung ah, uh, tawag dito, talong, ano. Ayan yung talong natin, oh. Ang dami niyang sanga. Ano, puputulin ko rin kaya to? Siguro okay lang din naman ito kasi ah, may bulaklak din siya, oh. Ayun, isa. Tapos itong ah, ano kasi tawag dito? Ah, patola. Ayan. Laki na ng patola, oh. Magapang na. Ayos. Tapos sa banda rito, nagtanim din ako ng talbos ng kamote. Ayan. Saka pip, ano, pipino. Yung, ito yung binigay sa atin ni Ayi na ano, na kamatis, yung maliliit lang yung bunga. Isa lang yung nabuhay. Pero pwede na rin yan. Sa banda naman dito, merong uh, sitaw. Yung tinanim kong sitaw. Yan, hanggang doon, talbos ng kamote yan. Ayun, dami ng bulaklak na itong talong. Ayos. Pag tayo eh nag ano, nagsinigang, meron na tayong talong, sili, uh, okra, kamatis, talbos ng kamote. Uh, labanos na lang yung bibili natin mga kano, kasi mahilig tayo sa ano eh, sa sinigang.
So balik na tayo dun. Nakaka-disappoint lang kasi yung pinaghirapan ng biyenan kong lalaki, kinain lang nung ano, ng suso. Hindi naman talaga kinain. Yan lang, sinayang lang, pinutol lang eh. Yan, pinutol lang. Hindi naman kinain eh. Kumbaga sa ano, pineste lang siya. <clears throat> So mga kano, no, eh gabi na. Kasi galing tayo dun sa factory at uh, tapos natin magluto ng chicharon, tapos ah uh, ano, nagdilig na rin tayo ng mga halaman natin. Ngayon umuwi muna ako sandali kasi uh, ililibot ko yung dalawang anak ko. Ayan. Yay, Shin! <laughs> Yeah, ha? <laughs> Yan. Eh. Ayan si Ishin. <laughs> Yan. And dalawang anak ko. So, ilibot ko sila sa park. May park dito, mga ano, medyo uh, malapit lang naman. So, nilakad ko na. Minsan nagigilty kasi ako pag uh, sobrang busy ko sa trabaho tapos halos wala na akong time para sa kanila. Kasi punta ako sa sa factory ng maaga, so uwi na ako ng gabi. So minsan naabutan ko sila tulog na. Ngayon, uh, gusto naman nila maglaro o gusto ko man silang laruin, eh ako naman yung pagod. Kaya ngayon pagka may time ako, pinipilit ko pa rin na um, ano, mapasyal sila kasi ano eh, mahirap din kasi pagka wala kang time sa mga anak mo. Paglaki niyan, baka, baka sabihin pinababayaan mo lang naman kami, hindi, hindi mo naman kami nilalaro. Although ngayon di pa nila alam yan kasi ang naaalala lang nila eh kung sino yung lagi nilang nakakasama. Kaya gusto kong mag-build ng memory na lagi nila akong kasama. Gusto kong maramdaman nila na pag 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 kailangan nila ng tulong, maaasahan nila yung papa niya, papa nila. Wag naman sanang ulan, no? Mga ano, wag sanang umulan. Medyo medyo lumalakas yung hangin eh. Yan. Eh si Ishin gusto niya yung ginaganon yung paa niya sa may tapakan. Gustong gusto niya naririnig yung ano, yung tunog ng sapatos niya.
Medyo malapit lang naman dito yung ano. Konting lakad lang. Ah! <laughs> Huwag mong kainin yan na. Na. Huwag mong kainin yan. Ah! <laughs> So dito na tayo ng mga ano sa park. Yan. Yan si Shin, tuwan-tuwa na yan. Ayan. Tuwan-tuwa na yan. Yay! Casino! <laughs> Gusto nang bumaba oh. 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 Huh. <laughs> Gusto nang bumaba. Ah. Oo. Ah. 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 等一下。Ano? 你还要吗？要。要吗？好。Ay si ano, ano. Hmm. Alam niya na so, ano eh, pumunta mag-isa eh, maglaro mag-isa. Si Shin. Shin! <laughs> Ah, ganda ni Shin ah. <laughs> Ganda. Oh. Yan. Ay, si Ian. Makulit. Haha. Umaakit dun sa may ano. <laughs> Ayan, saka magpapadulas yan, magpapadulas. Ayan, magpapadulas. Okay, padulas ka na. Ayan, makulit yan eh. Papadulas yan oh. Ayan na, ayan na. Okay, padulas ka na, padulas ka na. Ayan na. Woo! <laughs> Lihay oh. <clears throat> Si Shin. Shin. Yan yung sinasabi ko mga kano, na kahit na busy, kailangan may, pa, may time pa rin tayo para sa mga anak natin. Maya maya uwi na rin kami. Ayan oh, mga kano, uwi na po tayo. Tapos na.
Hmm. Basta may time na makapasyal, okay na yun. So what's up no mga kano? Kamusta po no? Medyo matagal tayong walang upload. Meron yata isang linggo tayong walang upload. Ayan. Dito tayo sa ating mini farm, ah, mini garden. Kanina bumili akong pizza sa Napoli, eh masarap naman. Ito na nga pala yung ano, ampalaya, mga kano. Tingnan natin kung ano yan ang update sa ating mini garden. Yan, mga kano, no. Nagdilig na yung biyanan ko na laki. Talbos ng kamote niya yan. Ayun, merong ano, tawag dito. Mm, B, yan. Yan yun na kaya nagbung nagiging bunga yung bulaklak dahil sa B. Ganda sana kung meron tayo dito ano. Alright. So, ito nga pala yung ating kamatis. So, nung tinrim natin siya, no, pinagpuputol natin yung mga sanga. Ayun, namunga na sa wakas. Ito, sobrang taas nito. Ngayon lang namunga. Saka ito. Ayan. Yan. Yung kamatis natin. Laki na ng bunga, oh. Kaya lang may tama. Hindi ko alam kung ba't may kumakain yata na ano, insekto. Dami ng bunga, oh. Mga ano. Hmm, halos lahat may bunga na. Kaya lang iba nabubulok ayun. May, hindi ko alam ba't nagkaganon. Pero okay lang. Yung talong nga pala natin, meron na rin bunga. Ayun. Yan, ayun oh. Medyo lumabas na yung pinaka ano niya. Ayan. Kulay puti pala itong talong na to. Saka yung sili. Ayan, sili. Daming bunga. <laughs> Dito ka matatawa sa, sa okra. Sobrang liit lang yan mga kano, pero tindi yung bunga oh. Ang haba. Ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six. Ayan oh. Ang bigat siguro ng ano nito, bunga nito. Bumubuwal eh. Ah. Ayan. Ayan mga kano, yung ating uh, talong. Mata malaki na ano. Saka yung ating ano, ano kasi tawag dito? Patola. Gumagapang na siya.
Hmm. May tanim din tayo dito ng talbos ng kamote. Tabunan na, no. Tapos, yan. Ay, may bunga na yung ano, patola. Yan. May nagpuputol ng ano, ng dahon nito. Hindi ko naman pinutol yun eh. Okay na. Tapos yung pipino mga kano, ayun oh, may bunga no. Ayan. Yun. Liit lang yan. <laughs> Ang liit lang pero namunga no, lupit. Dalawa pa yung bunga. <laughs> Nakakatuwa. Kamatis. Ayan. Hmm, ito. Sitaw. May nagputol no, mga kano, sa mga sanga niya. Siguro yung biyenan ko na laki. Pinutulan niya ng mga sanga. Kasi ang dami niyang ano eh. Ang daming mga umuusbong na ano, na sanga. Siguro pinagpuputol ng biyenan ko na laki. Ayan, ganyan lang mga kano yung ginagawa ko. Wala namang bago. Di kasi ako makagala, mga ano. Sobrang busy. Eh, gumaganda yung takbo ng ano, ng negosyo, kaya kaya doon na ako nagpo-focus. Kaya ma minsan di na ako nakakapag-vlog. Gusto ko sana mag-daily vlog eh. Kaya lang yung klase ng negosyo na napili ko, eh, hindi madadali sa day, daily vlog. Nga pala yung ano, yung palayan, nag-iba na ng kulay, no. Yan. Nagkukulay dilaw na, ibig sabihin mamumulaklak na yan. Mga ano, medyo masama nga pala yung pakiramdam ko, no. So, yun, inom tayo ng gamot. Yung gamot nga pala di sa Taiwan, yung isang inuman, eh, apat yung nasa loob, minsan lima. Ay, anim. Ayan, anim yan. Lima, minsan anim. Ayun, inom tayo. Medyo maano yung pakiramdam ko. Kaya kung magkasakit, mahirap. Kasi, ang dami namin pa-order. Baka mamaya magkasakit ako eh. Hindi ako makapagtrabaho.
Nung nakaraan kasi, lahat kami may sakit. Yung mga biyenan ko, mga anak ko, saka asawa ko. Ako lang yung walang sakit. Ngayon, nung magaling na sila, ba, nalipat sa akin, no? Dami. <laughs> One, ito. One, two, three, four, five, lima. Lima to. Isang inuman lang. So, what's up na mga kano? Bali, kung mapapansin nyo, paiba-iba tayo ng araw ng video kasi sobrang busy, hindi na ako nakapag-vlog. Hindi na ako nakapag-vlog na maayos. So, pag may time lang ako, doon lang ako nagba-vlog. So, update nga pala doon sa tanim natin. Ito nga pala yung ampalaya. So, kung mapapansin nyo, meron na siyang parang ano, parang pangkapit niya, no. Tapos, yung aking, yung tanim ng aking biyenan. Ayan. Meron na ulit siyang ano, sibol. Ayan, tumutubo na ulit yung mga sanga niya. Ayan. Ito pa. Ayan. Mga tanim niya yan. Ito, namumulaklak na. Ayan, may bulaklak na. So, check upin natin yung tanim kong kamatis saka talong. Saka ito na nga pala yung, ayan, tanim kong, yung tanim biyanan ko ng talbos ng kamote. Lumalabong na siya, ano. Tapos dito, nagtanim siya ng mini garden niya. Nilagyan niya ng harang. Yan. Tanim ng biyanan ko yan. Tapos yung kamatis natin. Yan, mga kanoon. Kitang kita nyo naman. Hmm. May nauna na, ano. Sayang. Medyo masakit sa loob to kasi ang tagal nating hinintay niyan eh. Diba? So nanganganib na rin yung ibang kamatis. Ayan. Ang dami pa ng bunga. Ayan, ang daming bunga. Ang tagal natin hintay magkabunga niyan eh. Oh. Lalaki pala ng bunga niyan. Ayan pa sa taas. Ayan, may bunga na rin to. Ayan. Kamatis natin. Saka ito, ang daming bunga. Ayan. Tapos yung ating okra. Naanihan ko na nga pala tong okra. Ang problema, merong mga ano, may mga uod. So hindi na natin yan mapupuksa yung uod na yan. Kasi ano eh, nauna na siya eh. Tapos yung talong ngayon, yung talong, nilagyan ko na sapin kasi sumasayad sa sa putik. Yan, may bunga na yung mga talong. So yun nga yung naging problema ano mga kano. <clears throat> Nakakawalang gana kasi Ito yung unang-unang bunga na ano eh, na expected ko na matitikman ko. Problema, iba yung nauna, no. Halatang ang kumain dyan, ano, ibon. Kasi may mga tuka-tuka siya. Nakakalungkot kasi tagal kong inalagaan ito eh. Nalagyan ko ng pataba. Binubungkal ko yung lupa. Kahapon, ano pa to, okay pa eh. Kumbaga, makinis pa kahapon to eh. At pala pinitas ko na. Yan lang pala yung mangyayari. Ano ba? Hindi kaya pala di alam nagtatanim dito kasi may mga namemeste. Kaya pala matagal ng bakante itong lote na to. Itong likod na to. Maraming bak- malaking bakante na kasi may namemeste pala. So wala na tayong magagawa dyan. Kasi ano yan, nature. Kumbaga kala, kala nila para sa kanila. So yung ating ano nga pala. Ito may talong. Saka yung patola bumigat na. Yan. Mumulaklak na yung uh, patola. May mga bulaklak na. Pero yung mga ganyang klaseng bulaklak, wala yung bunga, no. Ayun, ito ang bunga. Yan. Nakita nyo ba? Ito, yan. Yan ang bunga. Pag nagtuloy yan, sure ball yan. Bunga yan. Ito, bulaklak lang siya. Wala yan. So, kita na, no? Malinaw na bunga na yan. So, tingnan natin baka mayroon pang ibang bunga. Check natin, check. So, wala pa ano. Ayos. So, eto, bunga to. Pag nagtuloy yan, bunga yan. Yan. Yan, pag nagtuloy. So, dito, mga kanoo. Ah. Yan. Yeah. Wala na. Namatay yung ating tanim. Nagsaboy kasi dito ng ano, ng pamatay ng ano, mga damo. Yan. Nagsaboy ng pamatay damo. Nilason nila yung mga damo rito. So tinamaan tong ating mga pananim. Kaya wala tayong magagawa dyan. Ito pa naman yung sinasabi ko na may bunga. Ito. Ayan.
Ay, mag-focus. Pipino. Ala na to, mamamatay na to mga kano. Hindi na yun. So, kaya pala yung hilera na to, naluto, no? Ayun na, naluto. Kasi nga, sinabuyan ng ano, ng uh, lason. Ayun na, yung paikot na yan. Kaya kitang kita eh. Yung lason nila. So, natamaan yung ating pipino, saka itong ating kamatis. Tinamaan ng lason. Wala na mga ano, mamatay na yan. Buti na lang itong ating tanim na talong eh nandito sa taas. Kaya hindi tinamaan ng panlason. Eh may bunga na rin to isa. Ayan. Yan yung bunga niya. So fresh na fresh, no. Ayan tayo. Kahit ewan ko lang tong sili natin kung nahagip ng pamatay ng damo. Sana hindi. Kasi mamatay yan pag nagkataon. Dami pa ng bulaklak. Saka bunga. Kamatis natin, ah. Daming bunga. Ayan na, may itim. Ay, bulok na yata ito. No? May itim siya. Tapos ito pa. Ayun. Kinain na rin, no? So, ala na, no, mga ano, no. Maga,